Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo pa rin sa Naic, papuntang 13 itong lugar na to. So, meron tayong na-discover dito na isa pa ring pabahay, no? So, ang tawag dito sa pabahay dito ay Verdan Homes. So, dito ito papunta sa Way, papuntang 13 Martires, Cavite. So, yung lusot nito. So, yan, makikita ninyo yung lugar. So, walang pinagkaiba dun sa Erica. Ito yung parang mga old model, yung lumang design ng mga pabahay. Parang merong taas, no? Parang may loop type. So ito yung lugar niya. At napaka-busy na rin ng lugar na to. Ang dami ng tao, mukhang ang dami ng mga beneficiary na nakatira dito sa Verdan Homes, dito sa pabahay pa rin ng gobyerno, dito sa bayan ng Naic, Cavite. At yun, sama kayo, iikutin natin, lilibutin natin yung lugar kung gaano kalaki yung pabahay na to ng gobyerno dito sa may Naic, Cavite. Mukhang bagong tuklas <laughs> natin to. Kasi lagi lang tayo dun sa kabila. So ngayon, na-curious ako na meron pa palang pabahay din dito sa papunta doon sa 13, papuntang 13, 13 Cavite. Okay, sama kayo ha. So yan, talagang established na rin itong lugar na to kasi yung may mga tricycle at saka malapit lang sa highway itong lugar na to. So yan, ikutin na natin. Salamat po. <laughs> Thank you po. So ayan, dito yung papasok, yung parang main entrance. So ang ganda din ng lugar na to. At ang laki ng highway, itong main road oh, kung nakikita ninyo. So ayan na nga, at mukhang established na itong pabahay na to. Kasi ang dami ng residente. So kanya-kanyang diskarte, tindahan, kung ano man na pwedeng magawang negosyo. So napaka-common yung ano, nagtatayo ng tindahan yung mga residente. So ayan oh. So siyempre may parang talipapa na rin. At tingnan nyo dun sa bandang dulo na yun oh. Kung natatanaw nyo na sa camera natin, sa video natin, meron school. Ayun yung isa sa pinakamainam sa pabahay na merong eskwelahan kasi yung mga narelocate na pamilya hindi na lalayo, no? Kung saan pa pupunta. Kasi yun yung pinaka-importante din para sa akin, no? Maliban sa pagkain, di ba? Yung eskwelahan ng bata na mismo nandoon na sa may pabahay talaga. So ayan, no, Verdant Homes Elementary School, yun, ang galing. So ang galing, ang galing. Maganda yung pagkakagawa nito. At Ayan, kanya-kanyang business tayo na rin ng negosyo sa sari store, grocery. At ito yung eskwelahan. Diba? So, ang laki at ito na parang pinaka dulo na nung pabahay na to. So, tatlong palapag din yan, no? Para dun sa elementary school, hindi na nga naman lalayo na. So, sana hanggang grade 6 na yung school na yan. At yun, so yung iba, yung meron extra, papagawa, papa-develop, upgrade nila yung mga bahay. So yun, common talaga na nakikita natin sa mga pabahay yung mga tindahan na ginagawang negosyo ng mga residente nga nare-relocate sa mga pabahay. So ayan, mukhang halos lahat ay talagang may nakatira na. At wala na akong makitang bakante pa sa mga pabahay na to. At yun na nga, yung design din talaga parang mayroong pathwalk. So ito, katulad dito nasa kabila, oh. Tingnan nyo kung <laughs> gaano kaganda na pagkakagawa <laughs> niya, no. Nakakatuwa, di ba? Nakaka-inspire doon sa mga na-relocate dito na kahit papaano nagkakaroon na ng extra pera para mapagawa nila yung bahay, no? Na nai-award o naibigay o napatirhan sa kanila ng NHA o ng gobyerno. So ayan, kanya-kanyang pagsusumikap lang talaga na huwag mawawalan na natatakot tayo na ma-relocate sa mga pabahay. Tulad nito mga lagi nating naano sa video natin. So ayan, oh, katulad dito sa kabila, oh, nakapagpataas na. So ang ganda, di ba? At ayan, yung halos lahat na nga. So ayun, oh, meron nang hinihintay na lang itong magkaroon ng veranda. So hindi naman ganun kalaki yung pabahay na to, pero masasabi ko na maayos at maganda din. Yun na, develop na rin talaga. Kumbaga, yung mga tao, yung mga residente yung na-relocate dito, nakapag-adjust na at na-adapt na nila yung buhay sa mga pabahay. At yun, nakikita natin, nakakatuwa dahil nag-i-improve, di ba? Maraming nagpapaayos ng bahay, nagpapataas, nagpapa-second floor, no? Talagang nagpapaganda na mga pamilya. At hanggang dito na lang ata, oh, yun, hindi nga ganun kalapad, yun, dead end na dito, oh. So, yun na, dito na tayo nang galing. At napakabilis, mukhang <laughs> ilang yung mga 200, 300 na houses itong ano na to, pabahay. Okay, so yun, didiretso tayo para makita nyo yung pinanggalingan natin, no? Na malapit, maganda rin tong pabahay na to kasi ang lapit lang sa highway. Main road na, dire-diretso lang tayo. Tuloy lang natin yung video, Marco. Saka yan.
So ayan, hanggang ito pabahay na rin to dito pa oh. Ayan, hanggang dito. So mukhang iskinita. So ayun, nakita nyo, pa talagang dinidevelop ng tao at ito yung kanilang tawag highway papunta sa main road. Hindi to kalayo, parang mga ilang metro. Mga ilang metro lang to. Itong highway na to at main road na. Kumbaga national road, no? Papunta sa kung saan mong gustong pumunta. Papuntang Manila, papuntang Batangas, Cavite. Ayos lang, Cavite. <laughs> Sa Cavite na tayo. At yun. So ito na yung main road. So ito yung lugar ng Verdant Homes. Pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. At so ayan, papunta doon, yan papunta ng 13 Martires, Cavite. At ito dito yung papunta ng bayan na ng Naic. So paglabas ng subdivision, kaliwa papuntang 13, papuntang kanan naman yung papunta mismo sa bayan ng Naic at nandoon yung main road din papunta sa tawag dito, papuntang Manila, yung National Road, yung lugar na yon. Okay, so hanggang dito na lang yung video natin. So may na-discover na naman ulit tayong isa pang pabahay ng gobyerno dito sa bayan ng Naic.